Ayan, nagbigat si Ato.
Sisigaw yan. <laughs> Tinanggal na yung ano.
Oh, sa inyo ako!
Kaway naman!
Kapal.
Isipin niyo, nasa ibang bansa kayo. Kaya na ang pinaka-snow. Leia, ano naman yan?
Bayad yan, kanya yan.
Ay!
Ang pedicure mo, Inday!
Ako na patukan na ng buhangin ni Pwede.
Papanoorin mo na yan?
Oh.
Ayan, ang swimming. May gigilid ka na dito eh. Ay, Ate Leia, kaway-kaway ka nga. Kunyari nasa T V ka.
I-upload natin sa YouTube. Papakita ko kay Ate Bing.
Yes! Gilid ka, yes! Gilid! May ano dyan, tanga may butas.
May, may butas sa gitna.
Ay, mga babae, maaarte sa ganyan.
Ilang, ilang min, ay tagal kasi i-download din sa YouTube eh. Alam niya eh.
Kaway, kaway!
Okay kayo, lalagay yan sa YouTube. Lalagay ko sa YouTube tsaka sa Facebook. Saan ko ilalagay? Sa RedTube. Ano yung ano mo, payong mo? Vicky, payong mo, nakalagay dyan eh. Ayan. Para malinaw. Kaya pa kaway ng kaway yan eh. <laughs>